Ang sarap mag-gym. Bakit masarap mag-gym? Tanong ko sa'yo. Isipin mo lang. Isip lang. Isip. Isipin mo. Ikaw ba yung taong problemadong problemado, stress na stress ka na sa mga trabaho at negosyo mo? Ikaw ba yung taong kalusugan matters? Maalaga ka sa kalusugan mo? Kung ikaw yung taong yan, ay para sa iyo ang bidyong to. So bago yan, magpapakilala muna ako. Sa mga bago dyan, ako nga pala si Darzel Robles. Isa akong negosyante at mahilig ako sa larangan ng fitness. So tara, simula na tayo. Pero bago yan, let me tell you a story. Background story. Way back 2022, ako yung taong makitaan ko lang ng potensyal na puputok yung oportunidad na yan. Papasukin ko talaga yan. Igagrab ko talaga yan. Kaso mahirap lang doon. Sobrang dami ko pinagsabay-sabay na mga pagkakakitaan na yan. Napagod ako. Pagod yung aking, hindi naman physical eh. Mentally yun napagod, mental. So ang gagawin ko, kada pipitikan ako ng pagod na yan, kakaunterin ko ng isang malupit na workout yan. Sagad ang workout. At kita mo naman ngayon. Kaya talagang mine-maintain ko yung everyday workout. Kahit sinasabi ng mga fitness instructor kuno dyan, na mag-rest ka, mag-rest ka, mag-rest para lumaki yung muscle mo. Eh, wala akong pakialam kung hindi lumaki yung muscle ko. Ang habol ko, disiplina at consistency. Makuha ko lang yung dalawang yan, mamaster ko lang yan. Ako na ang pinakamalupit na tao dito. Kaya mine-maintain ko talaga yung 365 days in a year. Pepper picking ko yan. Everyday workout. Kahit hindi ako lumaki, hindi ko habol yan. Hindi ko lumahabol yung lumaki katawan. Makuha ko lang yung disiplina at consistency. So dahil dyan, ito yung tatlong dahilan kung bakit napakasarap mag-workout, mag-gym. Unang-una, umpisahan mo ang araw mo, mag-gym ka. Hindi pong pagkagising mo pa lang, kuha ka ng kape, sound trip ka ng magandang music. Kasi alam ko naman lahat tayo, may music tayong pinapakinggan eh. Na pag naparinggan natin yun, buhay yung energy sa katawan natin eh. Tapos samahan mo pa ng kape. Tapos maramdaman mo na yung mapitikan ka na ng energy, yung kasipagan na yun. Huwag mo nang sayangin. Puntahan mo na agad yung gym. I-workout mo yan. Asahan mo buong araw mo productive ka dyan. Eh, nag-gym ka ng umaga eh. Kaya anong kailangan mong gawin ngayong alam mo na to? Kunin mo na sapatos mo, magbihis ka na ng pang-workout mo dyan, bumiyahe ka na, tricycle ka, mag-jeep ka, pumunta ka sa pinakamalapit na gym at experience mo yung umaga workout, yung umagang mag-exercise. Buong araw mo buong buo. Productive ka dyan. Okay, next. Pangalawa, confident. Nakakita ka na ba ng gym, lumabas malungkot? Wala. Lahat yan overpowered. Feeling ng mga yan kapag pagkatapos na mag-gym ng mga yan. Yung tipong ako yung pinakamalakas. Kaya ko lahat. Hindi man kaya lahat yung mga tao. Hindi man yun ang tinutukoy ko. Kaya ko lahat yung mga pagsubok na ibibigay. Yung mga nag-gym dito, yung mga estudyante. Partida pagod pa yun. Nag-aaral pa yun. Buong maghapon. Diretso sa gym. Pag bago uuwi, talagang ngiting-ngiti. Sobrang saya. Confident sila eh. Nakapag-workout sila eh. Nakapag-exercise sila eh. Okay, next. Ang pangatlo niya, number 3, pinakahuli, naaalis niya yung mga chemicals, yung mga lason sa utak para hindi ka mapagod mentally. Naaalis niya. Hindi ko ba alam yung hiwaga dyan sa workout na yan, sa mga gym na yan, kung bakit ganun ang nangyayari. Sobrang sarap sa pakiramdam nga pagkatapos mo mag-workout, ang sarap sa feeling. Yung tipong pagkagising mo, hahanapin mo uli yung feeling na yun. Yun yun. Mararamdaman mo yun. At yan yung tatlong dahilan kung bakit napakasarap mag-workout, mag-gym.
Bakit masarap siya? Kasi sa paniniwala ko na ang gym, fitness, yan na talaga ang pag-asa ng mga tao ngayon. Makakalaban mo dito yung mga sakit eh. Anong dahilan ng sakit? Yung mga kinakain mo, yung mga ginagawa mo, yung mga lifestyle mo. Deadly lifestyle kung tawagin ko. Deadly. Masyadong delikado. Kinasasanayan mo. Kaya inaanyayahan ko kayo na sumali kayo sa grupo kong to. Inaanyayahan ko din kayo na lahat-lahat tayo, simula bukas o next week, magbihis ka na ng pang-workout. Pumunta ka sa pinakamalapit na gym dyan sa inyo. Kasi kung ayaw mong gawin yan, kawawa. Kawawa ang magiging anak mo balang araw. Makikita ka nila lagi kang problemado, lagi kang mahina, pagod na pagod ka. Masamang imahe yun. Makita ka ng anak mo, ganun ka lagi. Kaya ngayon pa lang, gawin mo ng lifestyle ang pagwo-workout. It's a investment. Investment yan. Gawin mo ng lifestyle. Isama mo na siya sa pang-araw-araw mo. Pitikan mo na kahit 30 minutes a day lang. Kaya palagi ka lang manood ng mga videos ko. Babaguhin ko yung mga kunot sa utak mo. Balik kong kunot sa noo mo. Babalik rin ko yan. So nga pala, may tinitinda akong merch t-shirt. Arya, yan. O sambot, napakalupit niya. May nakalagay dyan, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Nakalagay dyan, magiging productive ka sa damit na yan. At nga pala, meron din kaming gym dito sa may barangay Ibabaw, Cuenca, Batangas lang. Along the National Highway lang, tapat lang ng simbahan Lubog. Makikita nyo na agad pagkababa nyo ng jeep, pagkabiyahe nyo. So alam ko nagustuhan mo ang video to. Kaya mag-iwan ka ng isang malupit na like niyan. At sumali ka na sa grupo ko. Gaalinlangan ka pa eh. Pasukin mo na ang grupo ko. Sama-sama na tayo dito. At ako po muli, si Darzel Robles, na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang magbuhat lang ng tama para katawan natin ay gumanda. Ciao, bye!